Tensionado ng soap dish. O, ang intro nito, A. Ngayon A, ang pag-strum ng intro niya, down, down, up, down, down, up. Tatlong beses, bali ganito. Yun ang intro niya. Bali ngayon, mapupunta na tayo sa verse. Sa verse, may anim na chord. A, C sharp minor, nakabar ka sa fourth fret, middle finger mo nasa fifth fret, second string, itong ring finger mo nasa sixth fret, fourth string, at pinky mo sixth fret, third string. Tapos, may sumisingit na C minor, ulong, urong ka lang ng isang fret pababa. Tapos, B minor, urong ka ulit ng isang fret pababa. Tapos, D, tsaka E. Ngayon, ang strumming pattern nito ay down, down, up, up, down, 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 up. Pero dun sa C minor, may sumisingit lang nakakarimpot. Ipapaliwanag ko sa inyo mabuti. Bali sa A, down, down, up, up, down, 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 up. Tapos C sharp minor, down, down, up, up, down, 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 up. Yung pag-up nyo, isisingit nyo yung C minor. Tapos nun, biglang B minor agad, down, down, up, up, down, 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 up. D, down, down, E, up, up, down, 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 up. Bali, ganun ang mangyayari sa verse. Yun ang magiging strumming sa mga verse. Tensionado, nagulat din ako nung malaman na hindi lang pala ako yung nanghinayang ulit. Nung nag-away tayo noon at Sa iyakan at tampo. Yun, ganun ang verse. Tapos nun, may bridge, yung at sandali lang, huwag ka munang magsalita. Yun, mas madali. Dalawang chord lang, D, tsaka C sharp minor. Di ba nagtapos ka sa tampo? At sandali lang, huwag ka munang magsalita, di ko hahayaan. Lahat ito ay mawala. Ang iniisip, B minor ang iniisip ko. Ito na, kung isang strum lang, kung pwede pa ba tayo, D. Pwede rin kung pwede pa ba D minor tayo. Tapos nun, may instrumental. Yung instrumental, katulad lang siya ng verse. Wala ka lang kinakanta, pero ganun rin yung ano, strumming, ganun rin yung chord. Yung A, C sharp minor, C minor, B minor, D, tsaka E. Yung instrumental, ganito lang. Tapos nun, may isa na namang verse. Yung verse, katulad lang din ng naunang verse yung mga chords niya at yung strumming pattern niya. Yun. At miserable, paulit-ulit lang ang nangyayari. Paikot-ikot tayong parang bote. At nasanay ka na ba dun at nalimutan ang aking mga tanong. Tapos yung bridge, katulad rin ng naunang bridge yun, at, at hindi malinaw. Pwede bang huwag kang sumigaw, di ko hahayaan. Lahat ito ay maligaw, nagtatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo.
Tapos may instrumental ulit, nung ginawa ko lang nung nauna, yung A, C sharp minor, C minor, B minor, D, tsaka E. Dalawang beses. Tapos, mapupunta ka na naman doon sa at sandali lang, D, tsaka C minor ulit yun. At sandali lang, huwag ka munang magsalita, di ko hahayaan. Lahat ito ay mawala at sandali lang. Huwag ka munang magsalita, ba't ko hahayaan? Pati ikaw ay mawala, nagtatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo. Tapos, yung outro niya, parang intro lang din, A, down, down, up, down, down, up, down, down, up. Tatlong beses. Tapos, tapos na ang kanta. Okay ba?